Meron kaming binautismo ang babae. Pagkabautismo, pagkalubog sa kanya, umalimbuka yung tubig. Parang umaalimbukay sa napakalakas na pag-alimbukay yung tubig. Eh, sabi ko sa loob-loob ko, ano kaya nangyari? Eh, nung itanong ko sa kapatid na Perez, naku ika, napakaraming masamang espiritu lumabas doon sa babae na yon. Eh, nung mag-imbestiga ako, yun pala, masamang babae pala yun nung araw. Pero nakita ko siya nung mabautismuhan, nagbagong buhay, hanggang sa siya ay namatay, eh, ma- maayos siya sa kanyang paglilingkod, ma- masigla siya. Namatay yun sa kandungan ni Brad Boy eh. Ang pangalan nun, Goring. Eh, masama pala ang buhay na pinagdaanan nun. Nung bautismo namin yun, umalimbuka yung tubig, malakas. Parang hinahalo yung tubig. Eh, kahapon, may binautismohan dyan, ganyan din ang karanasan. Kaya yung mga hindi nakatalaga pumupunta sa pasalamat, sa malamang yan, pasukan ng masasamang espiritu eh. Pare, pakinig mo nga ito, pakita mo nga, kapatid na Luz.
Sige po, pakita nga po natin.
Pwede bang tumawag ka ng manggagawang magpapatotoo kung bakit nila dinadala yung kapatid na yan? Marami silang nagdadala.